Mga kababayan, ngayon naman po pag-usapan natin itong ating uh, pinakamamahal na Pangulong B B M. Pag-usapan natin itong kanyang pag-uugali at yung mga ginagawang pang-aatake sa kanya ng mga, mga anti-Marcos na dahil sa itong uh, kakaibang kabaitan niya ay inaabuso. Ito nga po, di ba ilang beses na, matagal na, na sinisiraan ng mga Duterte, eh lalo na itong si ano, yung itong tatay Duterte, itong si B B M. Noon pang kampanya. Actually, even nung as early as twenty sixteen, di ba? Nung tumakbong pangulo si Duterte, and then tumakbo na vice president itong si B B M, na dapat sana siya ang kinuhang running mate ni Duterte dahil ang sumuporta naman din sa, sa kanyang pagtakbo ay si Imee Marcos, yung kapatid ni B B M. Nakapagtataka bakit hindi kinuha si B B M na maging running mate at bakit pumayag man itong ate, super ate na si Imee. Dapat sana, ano yun eh, package deal kumbaga. Ewan ko ba naman kay Imee Marcos, bakit hinayaan na gano'n? Pero at least naman okay din lang. Kasi ang uh, ka-running mate ni B B M noon ay si, uh, sino ba yon? Si Miriam Defensor Santiago. Okay naman din. Mas okay nga eh. Kasi mas matinong di hamak. Actually, gusto ko rin yun naging pangulo sana, si Miriam Santiago. Ngayon, hindi na nga tinulungan noong twenty sixteen and until the elections na nasabi ay dinaya si B B M dahil ang nanalo ay si Leni Robredo at siya ay lumaban ng uh, recount, yung uh, anong tawag doon, yung protesta na mag-isang ginawa. Well, actually, tinulungan man siya ni Vic Rodriguez, no? But, from the side of uh, Duterte, wala man lang, he did not even lift a finger para tulungan itong si B B M sa protesta niya. Hanggang sa natapos na lang yung termino. And here comes twenty twenty-two elections. Ni hindi rin niya inendorso. Iba ang inendorso niya.
At imbis na endorso, tulungan, siniraan pa, di ba? Ipinagkalat na kesyo addict daw, nagko-cocaine. At hanggang ngayon nga na pangulo na ang Bongbong Marcos, na walang dapat tanawing utang na loob ang Bongbong Marcos dahil siya ay nanalong pangulo without the endorsement, without the assistance of Rodrigo Duterte, the incumbent president. Sariling kayod ni Bongbong Marcos. Sariling kayod, support ng sariling Marcos loyalists. Diba? At ngayon nga, hanggang ngayon na nakaupo na po na pangulo itong si P B B M, tuloy-tuloy ang paninira. Hindi tumitigil. Mga paninira po na talagang below the belt. Sobra-sobra na po ang paninirang ginagawa. Pero ang nakapagtataka, ako po ay nagtataka talaga. Bakit ganito ang ginagawa ni Bongbong Marcos? Ni hindi man lang magpalipad ng, ng salita na ganti. At and worse ngayon nga na itong tungkol sa nung rally nung uh, nakaraang linggo, minura siya. Talagang minura po, di ba? Nakita nyo, napanood nyo? Minura na talaga yung Pangulo, Bongbong Marcos. Walang tigil sa paninira, sa, sa pag pananakot, pagbabanta na patatalsikin. Pero wala man lang ginagawa itong Bongbong Marcos po. Sa totoo lang, maski ako, nadidisappoint ako. Naiinis ako dito sa sobrang, ano ba ito? Hindi naman natin pwedeng sabihin tanga, pero so, sa paningin ng iba, parang medyo may katangahan na siguro yun. Hinahayaan mo na sirain ka yung pagkatao mo, reputasyon mo. Kasi kung ako, hindi ako papayag ng ganyan. Lalo pa kung ikaw ay pangulo, tapos pagsisisirain ka, sobrang, uh, sobrang pagkawalang respeto po. Sobrang uh, disrespect sa pagkatao ng Bongbong Marcos at sa kanyang administrasyon.
Noong nakaraang ilang, ilang buwan na ba, yung maugong yung destabilization, na siya mismo, nananawagan siya sa mga pulis, mga militar, sa mga mga mamamayan, na mag-people power, mag-civil disobedience, huwag magbayad ng tax. Mananawagan sa mga militar na mag-disturb. Pero wala man lang, wala man lang, wala man lang tayong narinig na kahit ano dito sa Pangulo natin. Sa totoo lang po, medyo, hindi lang ako, marami po ang nadidisappoint. Kasi sa mga Pilipino po kasi, even me, gusto po nating makita sa isang leader ay matapang. Kaya nga si Duterte nagustuhan ng tao, balahura lang. Matapang nga, matapang sa tingin. Sa, sa, sa panlabas, matapang. Pero sa totoo lang, hindi naman pala talaga matapang. Duwag din naman pala. Pero kahit papaano nakakatulong po yan sa, sa leadership, sa, sa uh, parang nagkakaroon kasi ng feeling of assurance or security ang ano ang taong bayan kapag ang pangulo, ang leader ay matapang. Kaso itong Duterte, iba rin naman ang tapang eh. Tapang sa bunganga. Yung nandoon na yung pagmumura. Medyo yun din naman po ang foul sa kanya. Pero, alam mo, tanggap ng tao eh. Tanggap ng tao yung pagmumura. Pagbabanta. Yun siguro ang nature ng Pilipino. At hanggang ngayon nga, hinahanap-hanap ng mga Pilipino yun. Yung ganong klaseng karakter. Okay lang sa Pilipino. Alam mo ang may isang uh, medyo magiging kahawig ni Duterte pag naging Pangulo, itong si Raffy Tulfo. Yung pagiging maangas niya at halos nagmumura din. Kaso ang style naman nito, mapang-insulto, mapanglait. Pero nagugustuhan ng tao, ha? Kita mo? Sa survey nga, eh, talo niya si Sara Duterte. Ibig sabihin, tanggap ng Pilipino, ng taong bayang Pilipino, ang ganyang klaseng pag-uugali ng isang leader. Okay sa Pinoy. Tapang eh.
Di ba? Ang hinahanap kasi natin, yung matapang, yung visible, nakikita ang tapang. Kahit ako man, gusto kong leader matapang, yung lumalaban. Hindi kagaya nito na ang tawag dito sa amin yan, dito sa, sa Bicol, eh, kahit mo subuan ng ipot, kakainin. Ganun. Ganun ito si Bongbong Marcos. Kahit anong paninira na, sobra-sobra na. Mga below the belt. At ngayon nga, idinamay na rin pati yung anak, pati yung asawa. Di ba, idinamay na dito sa speech niya eh. At wala pa rin gagawin? My God naman! Ayoko naman kay Duterte. Ayoko sa sa ugali ni Duterte, yung mga pinagagawa niya, yung mga pagpatay, yung mga yung mga masasamang gawa. At alam nyo, kaya ito si Sara Duterte ay malakas sa survey, na ibig sabihin, gusto ng tao. Dahil nga, Duterte ito eh. Ibig sabihin, carbon copy ito ng tatay na hinahanap-hanap ng tao ang tapang. At talaga namang may katapangan din, may angas din naman talaga itong Sara. Kaso ang ayaw ko, maganda po sana kung ganyan, babaeng leader, maangas. Pero kaya hindi ko gusto si Sara Duterte dahil alam natin na magiging carbon copy nga ito nung tatay. Yung mga masasamang gawain, yun ang ayaw natin. At yung pagiging pro-China. Maganda po sana kung may ganyang, kung ganyang katapang, ganyang kaangas, lalo't babaeng leader. Sana po kung, sana naman kung alam natin kung anong klase ang Duterte, kung kabaliktaran sana. Yung alam natin na talagang magmamahal sa bayan, yung pagagandahin ng bayan, malasakit sa bayan. Hindi yung pagnanakaw, hindi yung pag-i-smuggle, pag, pag, pagiging drug lord. Ayaw natin ng mga kasamaan na ginawa.
Pero gusto natin ng leader na matapang. Matapang na leader pero mabuting tao. Pero ito naman pong si P B B M, sobrang mabait. Nakakasuka na ang sobrang kabaitan. Kaya po tuloy, sa tingin ko ah, kaya inaabuso, namimihasa po itong mga kalaban, itong mga, itong mga Duterte, namimihasa. Matagal ko na pong sinabi sa aking mga previous vlogs na itong ginagawang ito ni Bongbong Marcos, this is, this is sending wrong signal to the Filipino people. Na ibig ba sabihin, kahit na tinitira ka na, sinisira ka na, para bang okay, okay lang, hayaan mo na. <laughs> Kasi ako hindi. Ayaw ko na sisirain ako. Ayaw kong sisiraan ako. Di ba? Ano ba naman? Kailan ba magbabago man itong... Gusto ko naman pong makakita ng tapang. Buti pa siguro kung maging kung tumakbong pangulo si Liza Araneta Marcos. Baka yun, makakita tayo doon ng tapang. Kahit na yung tapang na hindi nagmumura, yung hindi visible, pero makikita natin sa mga, yung bang rumiresbak. Kahit pasimple. Huwag naman po yung ganito na kahit <laughs> minumura ka na't lahat. Mahal na Pangulo, magpakita naman po kayo ng binabastos na kayo. Ngayon nga, isinama na pati yung First Lady ninyo. Gusto ko makita na lumalaban ang Pangulo. Nakakatakot tuloy na parang baka itong mga ginagawang pananakot ni Duterte, baka mangyari kung ganito. Pero siyempre, siguro ko naman, may mga nasa kalooban man ito na hindi natin alam kung ano man yun. Ano man mga plano niya na baka gumaganti rin sa pamara-, pamamaraan na hindi natin alam. Sana. Kasi ako ayaw ko ng leader na pumapayag na ganun-ganunin lang. Nasaan ang pagiging leader?
Yung uh, dating Apo Lakay, yun, walang, walang mag, maglalakas loob na babastusin siya ng ganyan-ganyan. Hindi yun, hindi naman yun siga. Hindi yun palamura. Hindi naman yun nagpapakita ng tapang na iba eh. Iba po ang tapang nun. Suwabe. Kaya nga tinawag, tinawag siyang strongman dahil talagang may tapang na hindi naman visible, pero meron. Alam na, nafe-feel na meron. Itong kay Duterte, eh, masyadong visible, kitang-kita. Pero sa loob pala, duwag naman. Ito naman si Bongbong Marcos, hindi ko maintindihan. Basta, pero basta ako ang gusto kong makita sa isang leader, ay matapang. Yung parang gladiator. <laughs> Ano kaya si Leni Robredo kung yun ang naging pangulo? Halimbawa po, si Leni Robredo ang nanalo na pangulo, tapos ang vice president ay si Sara. Ano kaya mangyayari? Si Leni Robredo, kayang-kayanan lang yun. Baka kayang-kayanin lang nitong mga Duterte. Although may mga advisors man yun. Kahit papano si Bongbong Marcos, may asawang matapang. Eh si Leni Robredo, balo, walang asawa. Puro babae pa ang anak. Kumbaga, within the immediate family, parang wala man lang ano. Walang source of strength. Eh si Bongbong Marcos kahit na, kaya naman natatawag siya na weak eh. Pero at least, yung kanyang other half, better half, eh talagang better. <laughs> Better half. May, may, mayroong somebody behind na matapang. Yun na lang ang yata ang... Pero, First Lady, bakit ganyan? Alam ko naman matapang kayo. Bakit? Ano ba? Alam ko naman matapang yan si First Lady, pero ano ba, na, na-briefing yata ito ng mga Marcos na ang style ng Marcos Romualdez eh ganito, tahimik, hindi lumalaban.
<laughs> Gusto ko pong, gusto ko po kasing makita na kung ano ang gagawin, ano ba ang planong gawin ni First Lady dito kay Maharlika at sa mga, mga naninira sa kanila. Wala kasi akong nakikita eh. Gusto ko makakita. Kasi tuloy-tuloy sila sa paninira, oh. Namimihasa nga. Pinagkakakitaan nila yung paninira, oh. First Lady Liza, please naman. Magpakita naman kayo ng ano. Magpakita kayo ng pangil at sungay. <laughs> Sige na, gusto ko makita ang tapang. Tama ba mga kababayan? Mali. Bahala na po kayo. Yun lang ang aking, yun ang aking, yun ang akin. Okay. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita po tayong muli. Katahimikan.